Hello guys, nasa Naga ako ngayon at nandito ako sa harap ng M Plaza Complex. Ayan, super, super. Super ganda guys. Ikot ko lang kayo mamaya-maya ha. Abangan nyo lang. Shoutout muna sa sumusubaybay dyan kay Crusader 377. Kay More Medios. Maya-maya konti. Ikot ko kayo mula dito sa tinatayuan ko hanggang dun. Pa ganyan. Kasi playground po ito ng mga bata. Ayan. Okay. Okay, let's go.
Naman yan si Lola.
Naiwan na naman yung stabilizer. <clears throat> Meron din dito sila ano, night market. Okay din yung night market dito. So pwedeng parang okay-okay. Ayan. So ang ganda ng plaza dito. So kanina po guys may concert dyan. Mamaya danaw tayo sa harapan. Ito naman yung parang mga bars. Yan. Pwedeng drinks. May mga security.
Life's so beautiful. Grabe, ang ganda. Okay guys, so dito ko na muna i-close yung aking video ngayon sa <clears throat> M Plaza Complex Park. At yan. So makita po ninyo sa ating likuran ang ganda ng pagkagawa. At alam nyo po guys, dito sa plaza na ito, sa lugar na ito, libre lahat. Libre maglaro ang mga bata. Pero syempre, pag kumain kayo dyan, natural may bayad. At kaiba-iba sa mga parking ng, I mean, sa mga parks sa Maynila na even parking guys, libre.
Sa Manila, syempre, hindi libre, magbabayad ka. Itong kaibahan dito sa Naga. At shout out po sa mayor ng Naga, sa congressman at sa mga gobernador, sa mga politicians dyan, napakabait. Maraming maraming po salamat at ang ganda ng Naga, guys. For almost how many years, maybe 15 years na hindi na po ako napunta dito. Again, bumalik po ako dito. Ang ganda na po ng diversion. At syempre dun sa city center, wala na po yung mga maliliit-liit na mga supermarkets doon. Napalitan na ng mga magagandang supermarkets at saka mga malls na makikita rin natin sa Metro Manila. So dito ay kung ano po yung nakikita ninyo sa Metro Manila, meron na rin po dito sa Naga. And that's the one of the best, no, na nakikita kong pagbabago ng Camarines Sur dito po sa Naga City. So God bless everyone at maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng nanonood at of course Team Mayor. I love you guys. At patuloy lang po tayong patuloy niyo lang po subaybayan yung Crusaders 377. Ito po yung aking adventures. And yun, paalala ulit, maging mapagmahal, masunurin sa mga magulang at mapagmahal sa kapwa. Laging manalangin at iuna palagi ang Panginoon sa buhay natin. Makita nyo guys ang inyong kung ano po yung gagawin ng Panginoon sa inyo. God bless everyone at sa mapagpalang araw po sa inyo lahat. Bye-bye.